Lumakas yung sa ato, kusog ko ato. Hindi mo nawawala. Nagtunay, medyo naulog ba ito nakatutulong? Mm-hmm. Yung gamutin mo na. Ha? Gamutin mo na. Gamutin mo na kasi. Haplusin mo yung katawan niya. Ha? Haplusin mo na. Ha? Haplusin mo na. Haplusin mo na. Oh, lumalaban oh. Mm. Grabe ito. Sige man, nagpagpatilan na ron. Mm. Mm. Haplusin mo na. Ha? Haplusin mo yung katawan niya, pwede. Hmm. Hindi nga tapi, hindi nga tapi ko natin na ta. Sige, haplusin mo na. Haplusin mo pababa mula hanggang doon sa dibdib. Sige. Haplusin mo pababa, sabi nga eh. Ganyan. Walang kang mukha. Sige. Ganyan. Ang dami yan sa dibdib niya, oh. Sige. Hmm. Lagyan mo ng laway yan, oh. Ang dami. Sige, lagyan mo ng laway yan. Sige, lawayan mo yan. Yan. Dito lang banda, oh. Sige, lagyan mo ng laway yan. Sige, sige. Sige, lawayan mo yan. Tapos naman ako, lawayan mo. Sige, lawayan mo yan. Sige. Sige, sabi, lagyan mo ng laway.
Sige, sige. Hindi, kahit sa may tiyan, napakadami. Sige, ah, huwag pabalik-balik. Sige, ganyan. Hmm. Doon sa tiyan. Sige, ganyan mo. Sige, tas yan. Sige, yung tiyan niya, oh, dami, oh. Sige. Damihin mo. Hmm, sige, bilisan mo, bilisan mo. Ganyan.
Nagtadem
Nagtadem ti kita no. <laughs>
Hmm.
Naguyong ay apo.
Hmm. Ang ganda rin ng mukha mo, ah. Parang kang kumikilaw, ah.
<laughs> Galit ah.
Ah. Galit na galit, oh.
Galit siya.
Sa
May ano ta siguro ti sakit tinakam na daw eh.
Pintas na yun. Ano
Ito sakit tinakam na siguro ate ko.
Hindi sakit anak na. Bakit na alam? Sige, sige, dami mo. Tanggalin mo na yan, ah, lahat, ah. Hmm? Ah? Tanggalin mo na lahat niya. Hindi mo na mabalik. Ah? Upo, hindi. Hmm, sige, sige. Ito pa. Oh. Sige, tanggalin mo lahat yan. Yan, sige. Baba mo na yan. Sige. Yan. Sige, lahat yan. Sige, sige, lahat yan.
Naguyong.
Huwag pataas pababa. Ikuan mo yung katawan mo. Yan. Pababa. Yan. Yung kanan lang. Hmm. Sige. Napaturo. Ano, ibabalik mo pa ito sa katawan niya?
Nag-uyong.
Ah. O, bakit galit na galit ka? Bakit? Ano ba kasalanan sa'yo? Ah. Ano bang kasalanan? Bakit mo ginaganyan tong babae na to? Ano bang kasalanan niya? O, sige, magsalita ka.
Nagdaming ko.
Hmm, bakit? Gano'n? Bakit mo nilagyan ng kati-katay? Ah. Ano bang klaseng kati nilagay mo?
Hmm? Anong klaseng kati ang linagay mo? Hmm? Hmm. Sige na, sabihin mo na para hindi ako magalit. Pag nagalit ako, mapuputol ikaw. Ha? Ako sa likod? Hmm. Sa likod pa. Sige. Yan. Galit na galit ka.
Nakagumgumpay.
Bakit susuntukin mo ako?
<laughs>
Ha? Sige, subukan mo. I-upper kita, i-upper kita. Sige. Gusto mo? Hmm. Ano kasalanan sa'yo? Ano ba niya? Bakit mo nilagyan ng kati? Ano bang ginawa niya? Bakit nagalit na galit ka? Ha?
Wala.
Ha? Wala. O bakit nga may kati-kati lahat yung katawan niya?
Nakalinalamig.
Bakit nanlalamig? Hmm. Ano bang ginawa niya? Oh. Magsabi ka naman. Kinainggitan mo siya, ano? Nagagandahan ka, o ano? Napapangitan ka, ano? Sige, sabi mo.
Lang.
Oh, nainggit ka lang.
Nainggit lang.
Ilang taon ka na ba? Ah. Ilang taon ka na? Hmm? Ilang taon ka na? O, parang hindi ka pa. Ilang taon ka na? Hmm? Sabi mo na. Ilang taon ka na? Hmm, sabi mo na. Ilang taon ka na?
Bata pa ako.
O, bata ka pa. Binata ka na.
Oo.
O, bakit mo tuloy na ginagawa ganyan? Crush mo? Wala ka pang asawa na. Ha? Binata ka na. Hmm? Lagi mo tinitignan itong dalaga na. Ha? Oh. Crush na crush mo na pala itong dalaga na ito. Hindi na dalaga, may asawa na ito. Huwag ka na umali dito.
Oo.
Delikado ka, sige ka. Alam mo kung bakit? May asawa na, lili, lili, liligaw mo. Gusto mo, o kukulangin mo.
Hindi.
O, ano araw? Liligaw mo pa rin.
Hindi na.
Oh, hindi na.
Galit.
Pero lalayan mo siya ngayon.
Oo.
Hmm. Tinanggal mo na lahat yung kati-kati niya. Ah!
Tanggal ko na lahat.
Wala na nga naiwan.
Wala na.
Baka, baka baka meron ka pa nilagay dyan.
Wala na.
Diyan sa susaw, wala ka linagay.
Wala.
Sigurado ka.
Oo.
Sigurado kang wala. Baka sikreto lang yan. Baka alam mo, baka mayroon ka.
Hindi.
Jason White.
Wala.
Oh, natawa, natawa oh. Sige, tumayo ka. Tanggalin mo. Sige, tumayo ka.
Baka mayroon.
Sige, tanggalin mo to. Sige. Yan. O, sabi ko na nga, mayroon oh. Oh, ang dami oh. Ayan oh, mayroon kita na yan. Oh. Sige, tanggalin mo. Hmm.
Nagloko ate yun.
Tatawa. Hmm. Ako na eh. Eh, kakabinaklag na eh.
Magkano?
Nagbibinaklag ang anak ko na eh.
Kaya mga tating kabil nan.
Baro na to, katras. Sige, sige. Tanggalin mo na lahat yan. Maawa ka naman. May anak na ito ah. May asawa na. Hmm. Huwag ka nang manligaw. Oh. Mm-hmm.
Nagbibinalagda.
Hmm, bibinaklag na eh.
Pero may mga gatal na tatang.
Gaw po ka. Oh. Sigurado ako lang nila kita. Sige, ubusin mo na. Sige. Kautin mo na. Sa Tagalog na dukutin mo.
Dukutin.
Sige, kautin. Dukutin mo yan. Kawawa naman yung anak niya, madididi niya. Pagpadidi atay. Sus, upos di ba yun? Ang bagkita nga nadidi.
Ma madidi na.
Agtuktuktung nga ati ubing.
Hmm?
Sugar sister, madididi na.
Gurigor ti rabii, uminom
Hmm?
Mm.
ti pa.
Baka may kulang pa yung anak niya.
Wala.
Sigurado ka?
Wala.
Sa luto lang. Baka may nagalit. Maawa ka naman sa maliit. Oo. Maawa ka naman. Baka may konsensya ka na naiwan. Ha?
Wala akong nilagay.
Sigurado ka. Nakikiusap ako ng maganda sa'yo. Hindi ako nagsisinungaling. Ikaw din. Hindi ako nagsisinungaling.
Wala. Wala naman nilagay.
Walang-wala talaga.
Yung mga lamig niya, nakaalis mo na.
Tinanggal mo na yung tubig na linagay sa katawan niya. Ha? Tinanggal mo na yung lamig sa katawan niya.
Oo.
Alam ko, malamig na tubig linagay mo sa katawan niya. Ha?
Tinanggal mo na.
Tanggal na.
Lahat.
Oo.
Hmm. Sigurado kang wala dito, ah. Baka mamaya yan. Baka yan ang pinagpapantasyan mo, ha? Hmm, sabi ko na nga eh. Sige na, hapusin mo. Ganyan na lang natin yan. Sige, ganyan. Hmm. Hmm, tanggalin mo. Hindi ka lang ng sulok ko natin eh.
Ajay, trip-tripan na la. Pag trip-tripan na.
Hmm.
Katawa pa eh. Hindi ko ah.
Sige, dukutin mo. Tanggalin mo.
<clears throat>
Hmm. So, iti pamdagit niya, istan ti saksakit at taga. Or no, awang ko na na ata.
Ay, tay tayo pang tudo
Ah.
Maiwan na jay ko ah.
Ay, awan ah, or tayo tayo na ata ka awan.
Nalamiis ko na da ko jay muna nga tudo ko na dapay. Agas.
Kamu muten na tig-ana nun ta
Ah.
Hmm, haan.
mag mm
Kumutong asistar. Natig-anata kumut-kutong, kumut-kutong.
Maawa ka sa na sa pan, mga anak nito. Huwag mo nang pintasan ah. Ha?
Napagtripan na.
Maawa ka naman. May anak nito.
<clears throat>
Hindi yung ganyan na ginagawa niyo, pangit. Marami ka na siguro kinulam. Ha? Yung magaganda. Ha? Marami na? Na ito pa lang.
Ano?
Na ito pa lang. Salamat naman kung gano'n, ito pa lang. Hmm. Sige. Yan na na to. Alis ka na ah. Oo, yung tingin mo, ang sama. Pangit yan. Ha?
Kumilaw.
Masungit ka masyado.
Para kang ano,
Oo, oh, binata eh. Yan na natin yung iba na.
Mian, mian.
Ha? Mian.
oh. Sakit tikita na.
Oo. Oh. Tumingin ka naman sa akin. Hmm, mula ngayon, huwag mo nang lapitan to ah. Ha?
Opo.
Oo. Oh, sigurado, pagka hindi pa gumaling ito, sister ah, ibalik mo ito. Hmm. Ito, hindi yan. O, Mian. Ang ginawa mo? Nakaunta mo pa. Ha? Ito mo ah. Di ba ma? Hindi naman na mo na. <laughs> Mati kag katawan niyan tingin. Ito ko mati na. Sige, doon tayo.